Hi guys! Hi guys! Welcome to Pherl T V, and in this video guys ay galing kami sa lakwatsa ni Ate Shasha at may mga napamili na naman kami. Kasi si Ate Shasha nangungulit. Si Smart Kid nangungulit. Paglabas namin sa pinuntahan namin na uh, bank, sabi niya, Mama, mag-ano tayo? Mag uh, Mister D I Y. Sabi ko, Diyos ko, gusto ko, magbabayad lang ako ng ano eh, bill ng kuryente. <laughs> Eh, sa unahan yung Mister D I Y, hindi din nagpapigil. At muntik na naman ako may sanang isang yan. <laughs> Mapapadami na naman ako ng pick up. Hindi ko chinecheck yung price tag eh. Okay, so ano ba yung mga napamili ko? Ayan, bumili ako nito guys. Oh. Bumili na ako kasi nga, hindi ako nakalimutan ko magdala ng eco bag. So napabili ako. Para sabi ko baka kung may madaanan pa kaming ibang ano, at least may ano siya, diba? Matibay na lagayan. So ano ba yung mga napamili ko guys? Mga mura lang naman to guys. At ang total cost lang naman ng lahat ng ito ay sobrang mura lang talaga guys. two hundred eighty-six lang lahat. So hindi naman ano. Nangulit lang si Shasha, pinagbigyan ko lang. So ito yung kinulit niya guys, oh. Pabili na naman siya ng Magic Sand. Actually, dalawa yung kinuha niya. Pagdating sa counter, one one five ang isa. Sabi mo kako, sixty-three lang to. Kaya dalawa, umukay ako sa dalawa. So isa lang, sabi ko, one one five lang. Ay, malaki na naman siya kung ano-anong naisipan eh. This is ano guys, Magic Sand. Yung sinishape-shape to. Okay, so ayan. Magic Sand. Pero may, pang, may molder yan, may molde yan eh. one one five. And kasi, we're, me and my sister, sabi ko kay sister ko, pumunta dito kasi magbe-painting kami, mural. Gusto ko mag-drawing. Mag, si, si sister ko kasi guys, magaling talaga siya sa mural. I know, she's really good in arts, okay? Magaling siya mag-painting. So, gusto ko siyang i... mag-expose si ate ko sa mural painting. At ako din, kasi mahilig naman din talaga ako sa arts. Kaya gusto ko mag-repaint kami sa labas, doon sa sala. Tapos magdo-drawing kami, mag-painting ng kung anong gusto namin i-painting na design. At actually, may plano na ako eh. Sinabi ko na sa kanya and ayun, medyo masama daw yung pakiramdam. Kaya lagi kaming na uudlot. Okay, so ito, bumili ako ng ano guys, oh. Dalawang, dalawang set ng gloves para sa mural painting works namin. Kailangan namin to. Diba? Online din, nagpabili din ako kay mister ko ng mga acrylic kasi gusto ko subukan talaga yung ano, sa canvas. Try ko yun. Soon magkakaroon ako ng content na ganun guys. Kasi I really love uh, yung mga ganon. Kaso noon iba naman yung concentration ko nung panahon. Kaya hindi ko talaga nabigyan ng time yung, yung passion ko, okay? So this cost, napakamura lang nito guys sa Mister D I Y.
Bleach cotton gloves, thirty-nine. Okay. thirty-nine pesos lang. Alam mo naman ako guys, kung ano nung na, naiispatan ko. <laughs> Nylon cable tie. Sabi ko may paggagamitan ako, iniisip ko kung saan ko ito paggagamitin soon. Okay? Ang cute niya lang. This only cost twenty-seven pesos eh. Yung pag-cleanus nyo to guys, oh, cable tie nga siya. Ano. twenty-seven nga. Diba? twenty-seven pesos. Yan guys. Oh. Okay? And ayun, panali ni Smart Kid. Kasi minsan pinaghahanapan ako ng mga pantali. Magkano ba to? Oh? Damihan ko na. twenty-one pesos only. Okay. Mm-hmm. And last but not the least, this one. The Mister D I Y. Ayan guys, so four pieces. Gel pen. Mura na guys. fifty-five lang. Meron na pa siyang ano guys, pang refill oh. Diba? Teka lang. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. six items. Oh. Which one is fifty-five pesos? That one? Mm, twenty-nine. Ah, twenty-nine yun. Hairband. Ah, ito pala yung shopping bag, twenty-one. <laughs> Okay. So, six pieces item kasama na to. two eighty-six. Okay, pwede na. Okay, so, I hope may nakuha kayong idea, guys. Ayun, napakamura lang, oh. Kung magbabarnish kayo, kailangan nyo to. Sa construction, kailangan din to. Ayun. Kung mag-gym kayo, kailangan nyo din to, guys. Mag-gym kayo kasi kung ayaw nyo maghawak sa mga metal. Kami ni Risa, no, nag-gym kami, may ganito kami, eh. Matibay siya, guys, in fairness. Diba? Ito naman, oh, pwede na. Si Shasha kasi mayat mayat kinukuha yung mga ballpen kong gel pen. Sabi ko ito na lang, oh. Ang hilig mag-drawing din. Okay, so I hope you would love to give a like, comment, subscribe, and ring the bell button in order for you to get notified whenever I post up a new video. Bye and God bless.